Ako po si Ning Tayag na nakatira sa Dasmariñas City, Cavite. Ako po ay sixty-three years old. Bilang working mom, busy ako sa work. More on nakaupo lang ako maghapon sa opisina. Parang naging idle ang katawan ko. Nagiging active lang ako pagka nagtatrabaho sa bahay. Nung umpisa, nagkaroon ako ng pananakit ng balakang. Tapos, naging constant na yon. Halos paulit-ulit lang na ganon. And then, later on, na-detect na mayroon akong bato sa bato. Kinailangan na mabigat ang treatment dahil medyo malaki na at nagkataon na dalawang bato ko na ang apektado. Na-shockwave na ako, na-opera na rin ng bilateral, meaning na binuksan pareho para tanggalin yung bato sa loob ng bato. Tapos, bumabalik-balik pa rin siya. Nung magpa-check up ako, sinabi sa akin na kailangan ko daw magpatingin sa nephrologist. Doon ko nalaman na nasa stage three na pala ako ng C K D ko. So, lagi naman ako natitreat. May periodic check-up ako and so on. Every time na nagpapa-check up ako, pinapalitan ng antibiotics ko hanggang dumating dun sa point na wala nang antibiotics na tumatalab sa akin orally. So, kinakailangan ma-confine pa ako para lang mabigyan ako ng antibiotics na pinadadaan through I V or sa dextrose na isinasaksak direct sa akin. Nilagyan na ako ng double J stent. Yun ang nagiging cause kung bakit ako nagkakaroon ng infection at na naging untreatable na. Ang inano nilang paraan nun is tanggalin na mismo ang kidney ko. Pag tinanggal yon, may kapalit, lalo nang hihina ang katawan ko. So, yung huling doktor na pinagpatinginan ko noon, doon niya na sinabing wala nang mahusay na doktor sa kaso ko. Kasi nga, kumbaga, ganun at ganun din ang mangyayari sa akin. Sa isang taong makakarinig na parang wala ka ng pag-asa, yung bang parang hihintayin mo na lang yung madialysis ka. So, yun nga, uh, ang una kong naisip noon, bigay siguro sa akin ng Diyos ito. Pero hindi humina ang loob ko. Medyo mabigat para sa amin. Kaya san-san din kami lumalapit noon para masolusyonan ba ang kalagayan ko. Kumuha na ako noon ng plan ko para sa memorial ko. Iniready ko na ang sarili ko. Pero ako naman, ang dalangin ko naman noon sa Diyos, hindi ko naman na hinihiling na gumaling ako. Kasi kung nandito na yun, nandito na eh. Ang dalangin ko na lang na sana Kung halimbawang mawala man ako, huwag mapabayaan ang mga anak ko. At matulungan ako sa kung ano man yung pagdadaanan ko. Ang pag-asa ko na lang eh, ang Diyos pa rin na nagbibigay ng buhay at awa sa ating lahat. Hanggang sa yung pinakahuli na doktor na ako ay inadvisean na mag-undergo ako ng endopyelotomy. At bago yung operasyon na yon, nanalangin na ako na bahala na ang Diyos. Kung ano man ang, ano man ang kaloob, tatanggapin. Awat tulong naman, yun ang naging last operation ko. At magmula noon, although merong periodic check-ups pa rin ako ngayon, siguro may pain ako pero naging mataas ang tolerance ko sa pain, kaya parang baliwala na lang. Doon ako nag-decide noon na mag-indulge sa mga activities noon sa church. Yun ang, yun ang parang lalong nagpalakas ng loob ko. Yung bang naisip ko na siguro kung hindi man ako magtatagal, yung natitira kong buhay, maialay ko sa Diyos. Nakalimutan ko na may sakit ako. Tapos, nag-change ako ng diet. I went on an exercise. Tapos, iniwasan na yung mga red meat and more on fruits and vegetables ang kinakain ko. Hindi ko ina-expect na magmula nung sinabi sa akin ng doktor na wala nang magaling na doktor sa kaso ko, which is twelve years ago. Sobrang haba na ng panahon na yun na ibinigay sa akin ng, ng Diyos. Kaya gano'n na lang ang pagpapasalamat ko sa Diyos. Sa mga nakakaranas ng kagaya ng karamdaman ko, mas mahigit ang magagawa ng Diyos sa magagawa ng mga doktor. Dapat lagi tayong umasa, higit na makapagpapagaling sa atin ng Diyos. At kahit mahirap, huwag susuko, laban lang.